Ako pa tayo nagpang-abot.
Anong ginagawa niyo dito?
Nagpunta kami dito para makiramay, Stella. Stella, we're just here to pay our respects.
Matapos niyo ako gawan ng kasalanan, gusto niyong makiramay? Mas hindi ko kailangan yung pakikiramay niyo. Dahil kahit anong gawin ninyo, hindi mabubura sa utak ko na trinaydor at pinaglaruan niyo lang ako.
Excuse me, for your information, kung hindi nila ako niyayang pumunta dito, you won't ever see my face in this place.
Alam ko. Dahil kung gusto mo talaga makiramay, hindi ka magsusuot ng pula.
No, bravo. Congratulations. Now you know that I'm the last person that will condone you. Let's go, girls. Let's not stay where we are not welcome.
Stella, nagpunta talaga ako dito para makiramay. Ngayon kung ayaw mo na nandito ako, aalis na lang ako. Excuse me.
Stella, huwag mo na lang silang pansinin. At least umalis na.